Engkanto?
Harap mo diyan.
Ha?
Tao o engkanto? Sagot.
Natatakot.
Ano ka? Engkanto ka?
Natatakot na.
Ha?
Tao.
Tao ka? Anong pangalan mo?
Hindi, ano, hindi naman tayo.
Anong pangalan? Anong pangalan? Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo?
Ah, Jose!
Ha?
Jose!
Jose. Anong apelyido?
Ay, ayoko.
Ayaw mong magpakilala?
Ayaw.
Tagasan ka sa Mindoro, ha? Tagasan. Tagasan, dali, imik, sagot, agad.
Luwas.
Ruwas ka, ruwas. Ba't mo ginagayan yan? Ano yung bataan mo yung engkantong nakakarga dyan? Ha?
Gusto ko lang.
Gusto mo lang, trip mo lang pala. Ano?
Ah, ayaw na.
Ha? Ayaw na, hindi pa.
Ayaw.
Eh, paano kung ayaw ko pang palayasin ka dyan?
Pakiramdam mo dyan.
Ha?
Ayoko na.
Hindi.
Ah, pakiyo.
Iba-iba.
Ha?
Ayoko na. Masakit.
Ha?
Iba-iba ka.
Masakit.
Babaklasan mo yan, ha? Tatanggalan mo yan? Ha? Tatanggalin mo yan?
Ah, oo.
Ilagay mo dyan?
Oo.
Ha?
Oo.
Pagpagin mo gamit ang isang kamay. Bilisan mo, ha? Bilisan mo yung masasakit dyan. Bilis, bilis, bilis. Bilis, mabagal. Na, tanggalin mo lahat, ha? Pati sa ulo, sa lahat. Sa lahat dyan, ha? Tanggalin mo, ha?
Hindi ko maabot yung...
Huwag ka pating makere. Huwag ka makere ang katawan. Bilisan mo, pinapapagpag ko lang sa iyo, eh. Lahat sa lahat.
Pag yung may singa mo lagi, ha?
Gagaling yan, ha? Gagaling yan ngayon?
Oo.
Ha?
Oo.
Gagaling yan, ha?
Oo.
Gagaling yan. Bilisan, bilisan.
Nila, ayan, nasa likod mo.
Taga-ruwas ka pala, ano?
Oo.
Hindi pwedeng ganyanin rin, ah.
Hmm, di yan ka ngayon, ano? Ha? Ano, wala na?
Wala na po.
Tanggal na lahat.
Oo. Tanggal na.
Tanggal na, tanggal na.
Tanggal na.
Wala nang tira. Ha?
Ah, wala na.
Wala na.
Wala na.
Sigurado ka, wala nang dadamdamin yan, ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Wala nang dadamdamin yan.
Oo. Masakit na. Tama na. Tanggal mo na.
Ha? Ba't mo ginagawa yan?
Oo.
Ha? Anong dahilan? Nakakaawa naman yung tao. Ha? Anong karunungan meron ka? Ha? Mangkukulam ka? Albularyo o ano?
Hmm. Hmm.
Ha? Mangkukulam o albularyo?
Hmm.
Ha? Sagot! Dali! Ano?
Tingnan na.
Ha, mangkukulam.
Masakit na yung ulo mo, ano?
Mangkukulam, mangkukulam ka. Ngayon, kilala mo na kung sinong taga-Calapan na manggagamot. Ano? Ako lang yon. Ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Huwag kitang mahuhuli sa ibang pasyente, ha? Pero, babawasan ko lang ano mo, yung karunungan mo, ano?
Oo. Ah, masakit na.
Wala, mainit.
Ah. Hoy, gising, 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 gising.
Oh. Mamaya mo patay. Ano?
Mainit.
Nakakilala mo pa si Kuan?
Hoy, hindi pwede yan dyan sa iyo.
Ano pa sa kanya?
Hindi pwede.
Naman bata yan. Delikado yan.
Kinulam ka pala. Yan na yung...
Hilot lang.
Ano may dinala ka na sa
Isinga mo nga muna to. Isinga mo, may, may tuwalya
Ilog.
Yan, may pistol ka na likod sa likod mo.
ka po. Ay, ano mo, singa mo lang.
Sige. Sige, hi.
Baka hindi makahinga sa sipon po yan. Pag hindi niya isisinga.
Labas sa sipon eh.
Isang namatay ha.
Sinama si Dayok, gayon din yung isa eh. Sa tuhod naman, dinadali.
Ah, sumama eh.
Ay sumama, dinagaling sana.
Ano? Sarap.
Anong palasa mo?
Tingnan nga, kamay, uli.
Kinulam ka pala.
Oh, pantay na ang kamay.
Yan man din nagawan. Yung isang ano eh,
Taga saan yun?
Pantay na ang kamay mo.
tumalon sa ilog.
Nay.
Ayun, panoorin mo sa video.
Dali ka? Ba, may kasamahan ka sa trabaho?
Kinulam ka sa Roxas.
Tanggalin nga ako aking tapal.
Ano?
Tatapalan ko ng bago.
Anong?
Roxas, taga Roxas daw eh. Kinulam ka.
Hmm. Hmm.
Anong pangalan? Efren?
Jose.
Kasi?
Jose, paano pag kuha na rin?
Ano bang pangalan niya?
Pagka, paano ang pagka, kuha
Malayo talaga.
Ityanin mo na. Okay na.